Ano nga? Uy. Okay, yan. May kita ang fishing rod. Yung, laki. Hey. Uy, malaki. Uy, salay, laki. Lumulupot na. Hey. Utok ay lumahan. Yun. Yan at good morning mga kabakat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. At good morning po sa lahat ng mga viewers. Ang ating oras ay yan, -1, halos mag-alas 6 na ang umaga. At good morning sa lahat. At dito lang tayo mga kabakat sa gilid. At yan, kita nyo naman ang panahon. At malakas na naman yung amihan. Kaya dito lang tayo sa gilid. At yun nga, hindi tayo makakapagtaw-taw sa laot. Kaya yan, dito muna tayo. At ang ating pamain naman ay ito naman, alamang na naman. Dahil nakabili tayo sa dyan, sa Barangay Wawa ng pamain. So yan at good morning sa ating mga OFW, sa mga bago subscribe po, sa mga silent viewer natin dyan. At sa mga hindi pa nag-skip ng ads, maraming salamat sa suporta. Kaya samahan nyo lang yung araw ito at naway makarami, mga lumahan nating hulihin. Salay-salay, borara, kung ano man, tirong, talakitok, kung sana. Pagkakayanin natin tansi. At siyempre, dala pa natin ito, ating fishing reel at bagong rod na panglumahan. Medyo maliit lang ang binili ko para malambot lang siya. Tama-tama lang panglumahan dahil malambot yung kung ng lumahan. Alpasin kaya bumili ako ng medyo malambot-lambot na rod yan. Sa online lang yan. Mura-mura lang yan. Yeah, good morning. So, update lang uli. Mag-ano lang tayo ng mga kaskas natin pang ano, para tayo makapagpasilong na muna ng mga lumahan yan. Dito lang ulit mamaya. Prepare muna tayo, prepare. Ito na. Hulog-hulog na ng pain. At sana makakuha tayo lumahan. Salay-salay. Silong natin. At solo po lang dito mga kapagkayo. Iba siguro ibang spot sila. Pero siya nga pala kay Coastal Arnel. Dito siya nakahuli kahapon. Yun nga, nagtaw-taw tayo. Medyo mahina. At kaya tapos medyo lumakas na rin ang hangin. Isang linggong malakas. Kaya tayo pahinga muna sa laot. Dito muna sa gilid. Mga lumahan. May agos. Maagos. Okay lang yan, bawal lang dito mga kapagkakwala ito, mga nasa 15 pa ang ating tayo. Ayan, lumapat na agad. Tanggalin natin ang Yan mga kabangka, at i-area ko na itong ano, yung sa ating fishing rod. Para dalawa yung ating nakalaglag. Para makapagpasilong agad tayo ng maganda. Right. Yan, si Parente kasama natin. Lambot oh. Tama-tama ito pang lumahan. Tama-tama pang lumahan to. Alright, testing, testing. Testing. Okay. Ah, tikit. Tikit, tikit, tikit. Kasama na si Parente oh. Kasama ko dito. Yan, si Kuya Ante. Ah, magtataw-taw yan. Yan, dalawa na kami dito ni Parente. Oh, nakakat na. Tama lang yung lambot niya oh. Pang salay-salay at lumahan. Tingin tayo higitin. Right. Pasilong muna, pasilong. Okay, yan mga kapatid. Tayo mahigit. Baka ito ay lumahan na. Tingnan natin. Anong isda ka ba? Pupulong ko sa natin. Ayun, lumahan na nga. Lumahan, buhayan natin. Sa ating buhayan. Buhay ka. Isang piraso. Right. Bagsak kuya, bagsak. Kapakasa tayo mga kabangka. Sana tuloy-tuloy na yan.
Higit. Bigyan tayo ng palaboy mamaya. Ayun. Bakting ulit, bakting. Uy, lumahan na to, lumahan na. Lumahan uli. Yun. Isda. Uy. Palaboy natin, palaboy. Baka sakali makakatanigi tayo maga. Recover muna, recover. Yan. Ano ba, tanigi? Yung malaki. Hindi. Right. Wala ba? Sana ay mga bakting tayo. Yan, bakting ulit tayo. Fishing rod natin, hindi pa nagpaparamdam. Lumahan na naman to. Ubrada. Tingnan natin guys, hindi na ano eh. Ay, salay. Salay, salay. Right. Nagit. Ay, may palabi na, baka sakali sa tanigi. Okay.
Alright, yan. Bakting tayo, bakting. Uy. Ay, lumahan to, lumahan. Lumahan na eh. Makakapigtal. Ako, makapigtal na nga. Andito pa. Ito ko pa. Uy, salay. Ang laki. Ang laki ng salay. Ay, lagot. Bakit na lagot? Ang bato. Sinabit. Right. Jambong, salay-salay. Lagyan natin ang pain ating fishing rod. Hugog ulit, hugog. Hindi po nababakting pa eh. Ah, higit. Matay ng bato. Ang putol yun sa ano, sa kabila. Handline. Okay. Tinguli. Ay, higit yung fishing rod. <laughs> Puro sa handline. Okay. Natin kung lumahan. Wala pang fishing rod. Hindi pa nakikita yung pain. Yun. Uy, salay. Ang laki. Good size. Yan. Abang lalo, abang. Good. Okay, yan. May kita ang fishing rod. May na rin. Tamang-tama lang gamitin to. Pang ano? Panglumahan. Salay-salay. Sana. Yun. Uy. Yun, laki. Hey. Lumahan. Right. Okay. Umuhutok-hutok.
Finally, pain. Para silungan. Ay. Git. Ito namang isa. Tag natin. Git. Yan. Okay. Hintayin natin baktingin uli. Nakaisa na. Git. Okay, bakting uli sa headline. Dati ko ng isda ito. Salay-salay o kumahan. Oy, salay, bukot. Salay, bukot. Mga kabaka, yan. Binakting ng fishing rod. <laughs> Uy. Ito ko ng isda ito. Kumikirig-kirig. Muhutok. Ate ko ng isda. Uy, malaki. Uy, salay, laki. Ang laki ah, salay. Salay, salay. Alright. Jumbo. Nakakadalawa na. Fishing rod. Gate. Nang makarami. Okay. Handline naman, handline. Ang gate.
Ay, paring Barok ah, galing sa tundaan. Paring Barok. Natin kung anong klase. Ay, sumabit na sa aking ano. Oh no. Sumabit na. Pumulupot na. Hey! Salay. Laki. Pumulupot pa sa ano. Fishing rod. Okay. Uy, higit. Ito ko ng isda ito. Natin. Yung. Uy. Uy. Ayos ka lang. Umutok. Umutok. Ay, lumahan. Ay, siya. Lumahan. Laki ah.
Kaya na.
<laughs>
Kaya talaga kaya na.
Bagong bili ko rin rod na eh.
Ha?
Bagong bili ka oh.
Ay, bumili ka ba?
Rod, wow.
Kaya kaya.
300 megabit.
Wala kang pala yan.
Murla ref.
Bukod lang yan, kaya na.
Palambot, panlumahan nga. Para hindi nabibig talaga.
Wow.
Hindi siya nabibigla. Okay. 1-1 na lahat. 1-1.
Okay,
Are 800 eh. 841.
na.
Alright, bakting. Uy. Lumahan na naman to. Ito mabibigtal. Yun. Right. Oh, laki. Ay, nakabigtal pa nga. <laughs> Lapit. <laughs> Nalaglag pa. Pinakting agad. Nalalaglag lang. <laughs> Kababagsak lang eh. Patay ko pa ang aking GoPro. Alalay, alalay. Medyo malipis ang uso nito eh.
Anak ko, nabiktal nga. Oh my goodness. Uy. Okay. Bakting. Lalay, lalay. Kamabiktal na naman. Oh. Aho. Ito na. Uy, okay. Lumahan. Lumahan. Go, go, go. Hit. Okay. Yan, bakting ulit. Palaban yung bagong rod ah. Lalay, lalay. Uy, uy. Ahon. Gumapra sa mga kabangkat, mako ng pangan ito, malambot. Malambot ang pangan ito. Ano, tanggal agad. Puno. Buhayan. Go, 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 go. Okay. Bakting ulit ata. Tumaan na naman siguro. Uy. Yun. Lumahan, maliit lang, maliit. Hello. Yun. Bakting. Alay lang, alay.
Huwag kang bibitaw. Oop. Oh. Okay. One. Namamayagpag ang lumahan. Alright mga kabakat, pauwi na tayo at ang ating oras ay 11:40 ng sa patanghali na. Pero nagpahila tayo ng buhay na pain ito. Yung ating palaboy, hinila natin baka sakali. At kung wala man yan, tuloy-tuloy na tayo sa ano. Kita-kits na lang sa bahay mga kabangka. Pero sana mahigit tayo. At mabagting tayo ng ano ba dyan, tanigi, sumsong, kabila. Sila Arnold, naiwan ko pa doon, tsaka si Parente, nahigit pa yung isda. Ang problema, naubos ako ng pain. Yan, at abang-abang lang. Kita-kits na lang mamaya sa bahay. Alright mga kabangka, at pauwi na tayo at wala nagparamdam na tanigi, kaya tara, let's G. Doon tayo, medyo malapit na. Doon na tayo nagpahila, medyo walang laman, tanigi. Tara, let's go. Yan, dito na tayo mga kabangka sa barahan. Yung ating huli, buhay pa oh. Buhay na buhay pa. Kita sa cooler. Cooler. Yung pang iba yan, puro lumahan. Okay na rin. At sa cooler. Medyo may laman na uli mga kabangka yung ano, sa mga pangalamang, pampain. Buhay pa. Nanginginig pa oh. May ano din siguro to, 3 kilo mga kabangka. Konti lang ating pain mga kabangka eh. Tapos itong isa oh, hinalab pa. Hinalab oh. Hindi lang inabot. Yan. Thank you Lord. Sa blessing na naman. Lumahan at salay-salay ang ating huli ngayon. Right mga kabangka, at yun nga ang ating isda ay bali kukuhanin tayo ni Marintes. Kaya siya na medyo hubad tayo. Grabe ang init. Grabe ang init.
Kikilo tayo, kikilo. Yan, Marites. Hindi na si Arnold eh. Ay, hindi.
Ayaw ibigay sa akin. Ay,
Kikilo mo tayo, kilo, kilo. Kung anong kulang ang kilohan.
hayaan niyo sila ako. Ayaw nilang ibigay.
Yeah.
Ako ang tubig pagka ano, ano.
Oh, ayan, malamig. Yan yung pan, yung pabuto ng bati, itim yan. Yan ang gagawin lagay yarns. Natin mga kailang kilo ating huli. Para naman si Marites ay may panglako uli.
Madami
Kuha niyo tubig. Okay, yan.
Oo, na bang kayo
Halo-halo na ito. Arko.
Diretso.
Hoop. 3. 6. Ay, guyam.
Dami naman.
9 guyam. 9. 12. 15.
Puro saan na lang ako kasi kanina.
18. 21. Ba, 24. 24 piraso.
Ba?
At kami ay may ano naman, may ba 5? Oh, kasama rin.
May maliit pa.
Natin ko lang kilo.
Ako.
Kaya, kunya raw. Kung ilang kilo ang ating naipon ngayong araw.
Sasayad.
Top sayad.
Apat na mahigit.
Ayun. 4.4. Ilan yan?
4.2.
4.2 na yan. Oh, sige. 4.2. May allowance na yan.
Dalawang guhit.
Okay. Yan. Okay na yan. Para may matubo naman kayo. Okay.
Ako na.
And it goes a little something like.
Oh, I can love you.